Kulang dyan.
Ayan, interview natin si Manong. Nong, kamusta po yung baha dito sa Wescom Road?
Nako, first time nangyari talaga itong baha na ito. Sa katagal-tagal ko na rito. 1973 pa ko rito.
1973, then after ilang year, ay, nangyari na ba that?
Oo. Wala pa. Ito lang, first time.
Wala pa. After, from 1973 na nandito ka hanggang ngayon, first time na naka-experience ka na ganitong baha.
Oo. Wala pang baha ganito kalalim. Oo. Kahit anong bagyo nagdaan ito, wala. First time pa lang ito ngayon. Hindi ko alam, may bagyo ba tayo ngayon o wala?
Wala daw eh, sa tindi ng ano, ulan.
Oo. Wala nga tayong bagyo, pero binaha kami ganito kalalim.
Hmm. Ay, ngayon, ang gamit nyo po ay bangka. Ano po yan? Nagbabiyahe po kayo dito?
Oo, consider sila kung magkano ibigay, ano, para lang makatulong.
Ah, sa mga... Oo.
Oo.
Ibig sabihin sa mga taga-Wescom, pwedeng sakyan yung bangka nyo po at sa kabila.
Oo, magsundo dito, papuntang kabila, tawid, gano'n.
Oo. At kahit magkano yung gustong ibigay, galing sa puso, ganun.
Oo, kung magkano ibigay, sa puso, oo, hindi man kami naniningil na kung magkano ibibigay.
Ayan.
Halimbawa, bali-bala ko sa mga motor, siyempre, ingat din namin yan.
Oo. Mas ano, mas mabigat yung motor. Mas malaki siyempre yun.
Oo, siyempre, mas malaki lang kwan yun.
Mas mahirap siya.
Tsaka iningatan din namin, malubog ba?
Opo.
Oo.
Ayan. Nong, thank you so much ah.
Oo, sige, walang problema.
Ayan.